Good day mga idol! So, pintang life na naman! Mag-aalas dose na naman at kakain na naman tayo ng pintang.
Amazing!
So, ang pintang natin mga idol, binigyan tayo ng katrabaho natin.
Wow!
So, ang binigay niyang pintang, ay pintang, binigay niyang ulam kasi nagluto sila ng ulam. Nagluto sila ng adobong pato.
Huh?
Yun o, may adobong pato tayo mga idol. So, kung makikita niyo mga idol, masarap yung ulam natin. At kakain na naman tayo. Ayan mga idol. Adobong pato.
Amazing!
First time. Binigyan tayo ng katrabaho natin dito sa Taiwan.
Hindi totoo yan.
At, mm, kakatakam talaga mga idol.
Tuloy mo yan.
Nakakatakam. Adobong pato is life. Yun o! Adobong pato mga idol. Sarap na sarap to. Kain na tayo mga idol. Alas dose na. Magdidingdong na. Kaya, umpisa na banatan na yan mga idol. Mm, kain na! So, kung makikita nyo mga idol, ang sarap ng ulam natin. Mayroon tayong embutido, um, pork, pork chop, adobong pato or adobong adobong duck, adobong duck. And then mayroon tayong white white cauliflower. Yan, kung makikita nyo mga idol, sarap yan. Kain na tayo mga idol. Ito ang pinakadabis, adobong pato or duck. Duck na adobo. <laughs> Kain na! At uumpisa na natin ang pagkain mga idol. Ito na. Titikman na natin itong adobong pato. Hmm, mabango mga idol. Sobrang bango. Masarap siya. Mm. Ang sarap talaga ng lutong adobo ng Pilipino. Nakakamiss dito. Hmm, bihira lang tayo makatikim ng adobong pato. So, kain na tayo mga idol. Maraming maraming salamat sa inyong panonood.